Sa di pa nako sugdan, ako nang tapuson. So mao ra ni akong bulkitonon karon, isa ra gud ka buok. O gusto pa mo, hala busluti na ang inyong ligid sa inyong motor. Then dala dire kay atong bulkiton. So akong gipakita diay ang ginagamit namo nga quick sol. Mao ni papilit no sa interior. Papilit na para mawala ng buslot din. Mao ni among ginagamit. Actually kani among ginagamit dili ni siya pang interior ra, pang tube. Pero kay gusto man mi og dali nga trabaho then tinapulan nga trabaho, mao ni among ginagamit. Therefore din nato na siya tapakan ato sa nang hiyod-hiyuran aning limbas. Kay para mukapit yun. Di pareha ng ex nimo ba? Nga wala na bitaw ni kapit og mayo sa imuha. Gamay butang o gamay kayong sala nimo, nibiya na dayon siya. Aha ha.
Pagkahuman ato ning haplasan aning Quicksol. Kay kani Quicksol dili ni panghaplas sa kagkid. Dili po ni panghaplas sa buni, panghaplas ni sa interior para pikit atong gum ginagamit. So pagkahuman di ana dayon ako din siyang gitabunan kay basin mohupas, pero ingon daw nila di man daw ni mohupas daw. Abot buot ra man siguro to sila. Kay basin mohupas na noon eh, wala ra tay pagpalit lain. So pagkahuman din ato dayon, ako ni din gitangtang niyo. Gitangtang din ako na siya. Pagkahuman akong tangtang ana, so gidugay-dugay pa na ako nagtangtang kay para patriling pud ba. Pag human akong tangtang ana, ako din na siyang gipapilit diri sa interior. Katong buslot bitaw. Katong buslot niya ba. Pagkahuman na nagpapilit nako sa buslot, human na din na siya. Okay na na siya, pwede na gud na dili na ipitan unta. Pero akong giipitan kay para sure ball ba. Kay basin masisante ta diri dapita. Wa na gyud tay kwartang mahitabo ani. Diskarte diskarte ra ba ni. Wala tay diploma ba diploma. Ato na forward kay kapoy ng babus over ay langan kay sa tanan. Lubag-lubag ra gud ring dapita oh, mura ra gud tag nagdrive og sakyanan. Ana ra gud ipitan ra ginagmay. Aron di kay ta malangay ba. Asa lubag-lubag na pod ala pagtarong gyud kay para di ta mabangga bitaw. Ana ra gud na oy, sibog din gamay. Inana ra gud tirada gud lubag-lubag. Simple ra kay pagbulkit oy. Ang tapol ra may lisod na to ani. Aron makakwarta ta dapat magkugi gyud ta. Ana ra man ang trabaho. Sa dili po kay madugay, after 5 minutes ako na po dayon siyang gitangtang dayon. So atong tan-aw ni og nasakto ba ni og naklaro ba ni og nindot ba ni pagkaipita ni kay basin ang kamot mo ipito nako ni ron. Pagtan-aw nako gitangtang nako niyang silupin, humok ra po niyang silupin gud. Oso, di batsada kayo siya. So diri na pabulkit sa kuha kay isa ra nga buslot, daghanon nato na siya kay para dagko-dako po bayad. So ato din i-fast forward aring dapita kay mao man akong gibulkit nga motor oh. Grabe yung langana. I-fast forward ako ah.
Ayaw lang kabalaka kay magyawyaw man gyapon ko aring dapita. Maghisgot man gyapon bakta ni mga tawo nga hilabtonon kaayo. Inana ra gud na ang trabaho, nindot ra gyud kayo. Natural ra nang kapuyon ta kay naglaban man ta sa kinabuhi og naay kwarta, di ba? So diri ra nako tapuson ni ang akong video og di na kay nako taason, wala na nako gipakita og giunsa na nako na yahay kay mo tudloan ta mo, pero charot lang. Simple ra gud kayo na og gusto lang gyud ta magtuon. O di man ni kay taas na gyud kaayo og di na nako makaya og voice over kung perte yung taasa kay edit ning style ay. Simple ra gud kayo tagod.
Bye bye. You subscribe and follow my Facebook page. Thank you very much.